Maligayang pagbabalik nga dito sa ating kwentuhan. Sa video na ito nga ay pag-usapan natin ngayon ang malagim na sinapit nga ng isa nating kababayan. Ang kwento ng Pinay na natagpuang wala nang buhay at malamig na sa loob ng isang freezer, at ang salarin dito ha, walang iba kundi ang mismo niyang asawa. Paano nga ba humantong yung kanilang pagsasama dito sa malagim na trahedya? Pero syempre bago yan ay konting bitin muna dahil i-invite ko kayo na bisitahin nga itong ating bagong Facebook page kung saan nag-upload nga kami ng dalawa hanggang tatlong ganitong mga video. Nasa description po ang link doon. Sana po ay makasama namin kayo doon. And with that, mabuti pa, simulan na natin. Noong July thirty, two thousand nineteen, nakatanggap ng tip itong Arlington Police. Sabi dito, may babae umano na nakalagay sa freezer ng isang bahay. Mabilis naman na pinuntahan itong mga otoridad yung address na binigay nga sa kanila para kumpirmahin siyempre kung totoo o hindi yung tip sa kanila. Pamilyar ngayon sila dito sa address na binigay kasi makailang ulit na rin pala silang pumunta doon for a domestic abuse na report. Well, mamaya babalikan natin yan. Pagdating nila ngayon doon sa bahay, wala silang naabutang tao. Makailang ulit pa nga silang nagtawag pero talagang walang lumabas at nagpakita. Kaya nga napilitan sila na pasukin na itong bahay. At ngayon, pagdating nila doon sa loob, eh talagang nagulat sila kasi yung una na nakita nila ay hindi yung tip na sinasabing may babae nga sa freezer. Ang nakita nila, may lalaki sa kwarto. At hindi lang basta lalaki, itong lalaking to naliligo sa kanyang sariling likido. You know what I mean? Wala nang buhay. Base nga sa kanilang initial na assessment, ay gumamit siya ng baril para tapusin ang sarili niyang buhay. At ang lalaking ito, kinilalang si Edwards Rogers Junior, animnapu't anim na taong gulang. Sunod nilang hinalughog ngayon yung iba pang parte ng bahay para nga kumpirmahin kung totoo yung tip sa kanila. Ngayon, sa likod ng garahe ng bahay, may nakita silang malaking freezer. At pagkakita pa lang nila doon sa freezer, eh talagang kinabahan na sila kasi nga tugma ito doon sa description na binigay nung nagtip sa kanila. Hindi nga sila nagkamali. Totoo yung binigay na tip sa kanila. May babae sa loob ng freezer na ito. Ang babae nga ay kinilala na si Alisa Mejia Rogers, ang twenty-four anyos na asawa nitong si Edward. Well, base sa kanilang pagtatansya, eh matagal na sa freezer yung katawan ni Alisa. Lumalabas naman na yung nagbigay pala ng tip sa mga otoridad ay mismong kaibigan ni Edwards na ayaw ngang magpakilala. Ayon dito sa kaibigan ni Edwards, July twenty-six umano nang inaya siya nitong si Edwards na kumain nga sa labas kung saan pumayag nga siya. Well, that was around three days bago nga nadiskubre itong katawan nung mag-asawa. Doon umano, nilabas nitong animnapu't anim na taong gulang na si Edward nga lahat ng hinanakit niya sa relasyon nila nitong si Alice. At sa mga sandaling iyon, igumugulong na nga kasi yung diborsyo nitong dalawa. Ang kwento dito ngayon ni Edward sa kanya, inaakusahan daw umano siya ng pagmamaltrato. Humingi umano itong si Alisa ng protective order na laban sa kanya. Well, ibig sabihin nito eh hindi niya pwedeng lapitan yung kanyang asawa. Naikwento niya rin na dinala umano nitong si Alisa ang isang taong gulang nilang anak sa Pilipinas. Pero sabi ni Edwards, isang araw umano, nagulat na lang siya dahil bigla kang pumunta at nagpakita ngayon sa kanya itong si Alisa. May nangyari pa nga umano sa kanila noon, pero matapos umano noon, yung kanilang labing-labing, eh biglang inamin nitong si babae na nirecord niya umano yung ginawa nila bilang pruweba na hindi niya raw sinunod yung protective order kasi nga bawal niyang lapitan yung babae base doon sa court order. Kumbaga, sinadya umano, again, sinadya umano nitong si babae para nga maidiin siya. Ganun yung kwento nitong lalaki. Eh kung mapatutunayan kasi na nilabag niya talaga yun, napakahigpit ng batas doon sa Texas. Maaari kang makulong ng dalawa hanggang sampung taon para dyan. Doon na nga umano nagsimulang magtalo itong mag-asawa hanggang sa, sabi ni Edwards, aksidente niya umanong naitulak nga ng malakas itong kanyang asawa kaya nga nabagok ito at tuluyang nawala na ng buhay. At pagkatapos nga noon, dahil talagang hindi niya raw alam yung gagawin niya, minabuti niya na itago na nga sa freezer itong katawan ni Alisa. Nung una, ayaw raw maniwala nitong kaibigan, pero sinama siya nitong si Edward sa bahay nila para nga patunayan yung sinasabi niya. Binuksan niya umano yung isang freezer nga na nandoon nga sa garahe at doon pinakita sa kanya yung katawan ng isang babae. Doon na raw kinalabutan ngayon itong kaibigan kaya mabilis na siyang nagpaalam para umuwi. Hindi agad umano siya nakapagsumbong dahil talagang natakot siya at nagulat sa kanyang nakita.
Well, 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 yan ang kwento ni Edwards, pero syempre may mga mahalagang bagay na dapat kayong malaman sa krimeng ito dahil hindi nga lahat ng sinabi ni Edwards doon sa kaibigan niya ay totoo at posible marami doon paawa niya sa kanyang sarili. Ngayon, paano nga ba nagkakilala itong dalawa? Nagkakilala itong si Alisa at si Edward sa internet noong two thousand seventeen. Nasa Pilipinas noon itong si Alisa at nasa U S nga yung matanda. Bilis na nagkapalagayang loob itong dalawa hanggang sa kinuha na nga nitong matanda itong si Alisa sa U S at saka sila nagpakasal. Pero hindi nga nagtagal yung maayos nilang relasyon kasi itong laki pala may sa demonyo sa loob. Bago nga itong malagim na insidente, dalawang beses nang nireport ni Alisa itong si Edwards ng pang-aabuso at pangmamaltrato. Kaya nga nagpasya siya na hiwalayan na itong matanda at naghain na nga siya ng protective order dahil talagang nananakit nga ito pisikalan. At totoo lahat ng yon dahil tignan niyong mabuti, noong two thousand six pala, nahatulan ng guilty at nakulong na pala itong si Edwards para nga sa kasong manslaughter. Biruin nyo, hindi yan basta krimen. That was manslaughter. Pero sa kung anong dahilan nga, nakalaya siya noong two thousand fourteen. Umamin din itong dating asawa nitong si Edwards na talagang nananakit siya kaya nga hiniwalayan niya rin ito. Isa pang tanong ngayon dito na hindi nasagot, eh bakit kaya bumalik pa doon sa U S itong si Alisa gayong umuwi na pala siya sa Pilipinas? Well, teorya lang ito pero posible na kaya nga bumalik si Alisa noon kay Edwards eh dahil may pinangako sa kanya o baka may kung anong sinabi. Well, hindi natin talaga alam. Pero tignan nyo ha, hindi ka panipaniwala nga yung kwento nitong si Edward sa kaibigan niya na kumbaga sinet up siyang i-video. Kasi in the first place kung titingnan nyo mabuti, yung mismong asawa itong si Alisa yung nagsampa ng kaso. Eh bakit naman siya lalapit dito sa matanda eh? Takot na nga siya, diba? At alam nyo, base nga dito sa kwento talaga nung mga kaanak nitong si Alisa, talagang matagal na siyang sinasaktan nitong matandang to. Pero nagbigay pa nga siya ng ilang pagkakataon bago siya nakipag-divorce. Talagang sinubukan niya kung magbabago pero wala nang pagbabago.
Sinasaktan nga daw siya. Kaya ang advice ko sa kanya dati, na hiwalayan na niya kasi sinasaktan naman siya. Nasagot niya, mahal niya daw.
Pero sa kasamaang palad niya, talagang hindi magbabago itong si Edwards kasi nananalaytay na sa mga kamay niya yung kanyang pag-uugali.
At sabi niya sa akin, Magpa-file na siya ng divorce. Magpa-file din nga daw siya ng pro- protection order.
Pagkatapos niyang mag-file ng divorce ni Eliza noon, bumalik na nga siya ng Pilipinas kasama yung anak niya. Yun nga yung sinasabi namin. Pero bumalik pa nga rin siya sa U S ng mag-isa. Kahit alam niyang may nakaambang peligro, siguro nga para asikasuhin yung kaso. Pero ilang araw nga lang pagbalik niya sa U S A, nangyari na nga itong malagim na trahedya. At lumalabas ngayon na walong araw na nga pala doon sa freezer itong katawan ni Alisa bago nga siya natuklasan ng mga otoridad. Well, para naman takasan nga yung mga ginawa niya, kinitil din nitong matanda yung kanyang sariling buhay. Ay nako, nako, ito nga yung sinasabi na kapag sinaktan ka na kahit sa unang pagkakataon pa lang, naku po, huwag mo nang bibigyan ng tsansa dahil talagang yung mga ganyang bagay dapat hindi na binibigyan ng pagkakataon. That is supposedly non-negotiable kumbaga sa mga relasyon. Kaya sana eh, ito'y magsilbing aral nga para sa bawat isa sa atin. And well with that, muli po, salamat ng marami sa walang sawa ninyong pag-suporta. Hanggang sa muli at see you next time. Goodbye.